Hello mga kasari! Good morning and good day! Welcome back ulit dito sa aking YouTube channel. So nandito naman po ako sa four S Vlogs. So uh, happy Mother's Day pala sa lahat ng mga kasari, no? So ngayong hapon, samahan niyo akong umikot sa Puregold kasi uh, meron lang akong kukunin na vouchers or gifts pala, online gifts mula sa dalawang Marlboro Red. Jess, pasayo nga Jess. Uh, mula sa ating paggamit sa aking B P I card. Okay, so So, kung familiar kayo sa B P I card, no, meron silang mga um, promo minsan na pag naka two hundred thousand ka na purchase or two hundred fifty thousand, certain amount of purchases within the quarters, no, meron silang ibibigay sa inyo na gift. So, yung sa akin, naka-purchase ako na worth two hundred plus thousand na order sa kanila using my B P I card.
Magkano yan? three hundred twelve lahat.
So, ngayon, nagkaroon ako ng e-gift na five thousand pesos. So, since nagkaroon ako ng e-gift na five thousand pesos, Uh, ibibili ko ito ngayon sa pinakamalapit na tumatanggap nun, which is Puregold. So, nakalabas ako ng store para i- i-claim yung aking mga pinamili. So, yung mamaya ipakita ko sa inyo yung i-post ko din dito sa F B page ko yung mga sakto la, Jess?
Huli ka pang ocho, may sukli ocho.
Ocho. Kay Kuya. Yung mga pinamili ko na worth five thousand pesos.
Ha?
Okay, so malaking bagay sa ating mga sari-sari store yung mga ganitong item na walang actual na puhunan pero nagkaroon tayo ng additional na paninda.
Meron kaso nasa lata. Ilan nun? Ikaw na M P niya.
Paninda. Okay, so nagkikwentuhan namin dito nung taga Puregold my, uh, wholesale kasi sinabi niya nag-offer siya sa akin dito na <coughs> yung mga per box na usually in-order ko dati sa kanila.
Gano'ng kalaki ba? Long neck one thirty. Tapos Apple.
Which is, sabi ko, la, marami pa pala ako mga ganito.
Malamig yan?
So, kumuha lang ako ng mga items na tingi-tingi sa mga naka-display, especially yung mga naka-promo kasi yun yung wala sa store. Pero overall, marami pa rin tayong stocks actually. Kinuha ko ng tong voucher or yung e-gift kasi kung hindi ko to kunin, sayang lang at mag-e-expired lang, no? So yun, kagaya nung una kong experience, na-expire na ako ng e-gift kasi hindi ko kinuha actually. Ngayon, kukunin natin kasi sayang na sayang din naman at saka malaking tulong dito sa ating sari-sari store. I hope kayo guys na medyo maayos din ninyong kalagayan ng inyong store. So, pag may mga ganitong opportunity, grab lang tayo ng grab kasi um, yun naman ang kailangan, yun naman dapat sa ating tindahan para maging successful pa ang ating sari-sari store business. So, kailangan nating maging masipag, matyaga, at masaya. Charot. Sana all masaya. Kailangan natin masipag at matyaga at sunggaban natin yung every opportunity na meron tayo. Kagaya nito nga, so sa mga lahat na gumagamit ng cards, especially reward cards, ay mak- makaka-relate dito sa ganitong ginagawa ko, strategy ko.
one ninety-one.
Isa ito sa strategy ko before, no? So, uh, yung items na kaya ko nang bilhin ng cash, hindi ko kinakash, ginagamitan ko ng swipe kasi maliban sa may points ka pa doon sa mismong mismong pagbibilhan mo like Puregold, Super eight, or MerryMart, meron ka pa ding makukuhang uh, e-gift dun sa credit card company or sa bank na ginamitan mo ng card nila. Like for example, sa akin nga, B P I yung ginagamit ko lagi. So every time na bibili ako, na tumatanggap sila ng card, this card yung gagamitin ko. Tapos babayaran ko na lang naman, then pag na-clear na ulit, gagamitin ko na siya ulit. Instead na doing my transactions cash, I do it with using the credit card. So hindi naman lahat kasi meron din namang mga company na hindi tumatanggap ng card, especially yung mga ahente, hindi sila tumatanggap. So cash basis sila or sisingilin kanila, uh, sisingilin kanila pagdating ng due date mo. Pero may mga item naman na, or may mga suppliers na naman ako na card basis ako mamili. Like for example, si MerryMart, si Super eight, or minsan si Puregold. Sinaswipe ko sa kanila yung every deliver na meron ako. So may point na ako sa kanila, may point pa ako sa credit card or nakakakota pa ako. Okay, so yun, yun po yung share ko sa inyo ngayon kasi uh, napakalaking tulong po ito, no? Especially kung gusto mo talagang lumago yung sari-sari store mo, may mga technique or may mga uh, bagay ka dapat na ginagawa na pwedeng makatulong sa store mo. Okay? So yun lang mga kasari. Uh, Jess, mo ito. I hope everyone is safe. Okay kayong lahat dyan. At maayos yung inyong mga tindahan. So yan guys, no? So pag nag-check, namimili kayo especially mga item na hindi ganun kabili, so check yung expire, expiry date para goods tayo. Okay? So yun mga kasari yung tip natin ngayon. I hope everyone is safe. Okay? And then sana lumago din yung inyong mga tindahan. And saka ano pa ba? Ang dami pang sana. <laughs> Okay, sana umunlad tayong lahat. Okay? Maraming maraming salamat mga kasari. Kung meron kayong natutunan, please like and share my videos para marami ding um, tawag nito, uh, maabot ang ating mga videos or marami tayong maabot na mga viewers. Okay, so yan o, saya-saya na namili dyan. Kasi, ano, sino ba namang hindi sumaya pag free lang yung items? Almost free actually. Thank you so much mga kasari and maraming maraming salamat. Goodbye.